Hello, hello, welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon nandito ulit tayo sa Naic View para mag-update doon sa mga possible maging bahay ng mga beneficiary. So hanap naman natin ngayon Block 49 at 50. Hello. <laughs> Sama ko na sa video. At Block 56. So ito na yung Block 49. So 56 na doon ata sa kabila yon. No? Wala pa rin nagbago <laughs> sa magiging bahay niyo, Ma'am Jasmine. Maliban na lang, naging madamo na yung harap. So wala pang ginagawa, wala pang naayos, wala pang na kung ano pa. Diba? So ayan, no? At merong basketball ano dito. Puntahan nga natin. Okay, puntahan natin yung 56. Parang alam ko doon yung 56 eh. Kaso may sounds lang, baka paano tayo ng copyright nito. Nangapon ho. Pag mo muna tapusin yan. <laughs> So, 59 to. Dami na rin mga narelocate dito. Oh. 49, 56. Nandun yung 49 pero pababa tayo dito. Dito yung 40, 56 eh. Ayan oh, 58 na to. Pusing! <laughs> Mga napaayos na rin nila yung mga likod nila oh. So alam ko nandito yung 56. So, ay 57 to. 57. Alam ko ito yung 56. Ah, 57? Saan napunta yung 56? Oh, may mga nalipat na dito sa 57, oh. Di ba ako nagkakamali? 56, 57, 58. Wala na to dito eh, yun, oh. Mga ginagawa. Ay.
57. Ito sa kabila, oh, mga inayos na rin. Parang ang dami nang nabago, ang dami nang nangyayari dito. Ayan, oh. Naayos na rin to, mga pininturahan na, oh. At dito, ito yung mga additional na, mga ginawa na rin ng bahay. So, talikuran, oh. Tuloy-tuloy ang 56. Aha. So, <laughs> saan na ba yung 56? <laughs> Hindi ko na alam. May 56 ba? Nalilito na ako. 57. Ang kabila kaya. O, halos lahat pala dito mayroon ng tao. Ayun, oh. Mga nakalipat lang. Problema nga lang talaga dito yung kuryente. Napakatagal malagyan ng kuryente. O, 45 na to. Oh, sir. <laughs> Diyan ka na? Wow, ayos. Ganun ba? Kala ko nakakuha ka na eh.
Wala pa tayo.
<laughs> O, di ba napapaswerte?
Hindi pa tayo.
Hello! <laughs> Pailiga rito sa pabahay, oh. <laughs> Mismong sa highway talaga nilagay yung ano. Grabe hiyawan ng mga kabataan, oh.
Okay, para sa kanya, si number 2. Antayin lang po natin yung music ni number 3.
Sige, sige, sige. Salamat. Thank you, thank you. Thank you. Sige, sige. Okay, so ayan, dinaanan na natin nagliliga dyan. Yung highway talaga kasi nga walang basketball court. Eh, yung mismong highway, yung main road, yung ginawa nilang court. Hindi naman Although naka-block, pero may mga access naman para makapunta ka rito papunta doon sa kabilang side. So maganda na rin yung mga tao na nag-organize sila ng basketball tournament dito sa pabahay. Okay, so ito na yung Block 56. So sa ngayon, baka na lang <laughs> muna yung nakatira dito sa isang bahay na to. <laughs> So hanap natin ay lot 16. So 5. So ito yung 56, kabilaan to. Tingnan natin kung 11, 15, sa kabila. So sa kabila ho yung possible na maging bahay ho ninyo, Ma'am Judy Ann. So ito kasi lot 15, sa inyo 16. So sa kabila nito, katapat ho niyan, 17 ito. Ay, 4, 14, 15. Ito pala 17, katapat nito 17. So tingnan nga natin dito. Buti na lang maganda daan dito, simentado. Parang first time ko ngayon na may nag-request sa Block 56. <laughs> Parang dinadaan-daanan ko lang tong Block 56 na to eh. So sa ngayon parang <laughs> ayan. So ito, uy, nandito na pala kayo eh. Ayan oh. Block 56, lot 16. Ay hindi. Ito na, gawa na pala oh. Ang harap po ninyo, napaayos nyo na. So shout out sa inyo, wala pa nga rang ilaw. Nandito na pala kayo eh. <laughs> Mukhang late na, late na itong punta ko dito sa inyo. <laughs> Gawa na ho yung bahay po ninyo. So, punta tayo sa 1775. Sabi ni 70, lot 20. Alam ko ito yung 20, katapat lang. Galing tayo kanina dun sa dulo, sa kabilang side. So, 7, ito, 70. Ayan oh, block 70. So, hanap natin yung lot 20. Itong problema kasi walang lot na nakalagay. So, kung 72, mag-start tayo dun sa dulo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. So, kung hindi ito yung possible na maging bahay po ninyo, ma'am, Ma'am Lang. So, inaayos pa rin siya. Kung hindi ito, yung nasa kabila, yung possible na maging bahay. Pero ito po yung Block 70. Ang problem lang, hindi pa nakalagay yung lot. Although, ayun. Ikutin natin dun sa kabila. Ito na muna, 75. So itong Block 75, sabi ni Ma'am Mary Ann, so shout out po sa inyo. Although halos gawa na itong Block 75. So sa kanila siguro, sabi nga, natanong niya kung kailan daw ibibigay yung susi. So dapat inquire ho ninyo sa LGU kung sino po yung nag-assist sa inyo para magkaroon kayo ng bahay ho dito sa Naic View. Ah, nakakatuwa oh. Meron ng poste para sa kuryente. Sana naman, Diyos me, ang tagal-tagal na, ilang taon na. <laughs> Yung mga nalipat din dito, no? So yun, kung gusto po ninyo malaman, ako wala po, especially wala akong idea kung <laughs> kailan no ibibigay sa inyo yung susi ng possible na maging bahay po ninyo. Wala po akong parang resource o access, no, para malaman yon. So kayo pong higit na dapat mag-inquire kung sino nag-ano sa inyo. Kung ang LGU, eh, dapat pumunta ho kayo doon kung sino yung kausap po ninyo. So yun, may mga poste na. Sa wakas, pinuposte na dito pa nga lang sa may Block 70, no? Sa bandang bungad. Ah, yun na nga, yung possible na maging bahay po ninyo yung sa kabilang side. Ma'am Lang, no? Yung Block 70, lot 20, kasi 21 to. Yung kanina yun doon, kasi ito may nakalagay oh. So kabilaan yan eh. So kung 21 to, yung sa kabilaan yan ay 20. Okay, so yun. Nakakatuwa kasi nilalagyan, may mga poste na talaga. Oh, ngayon ko din lang napansin. Wow, mabuti naman, oh. So, shout out po sa inyo. Kasi kawawa ho yung mga na-relocate ho. Na-relocate na po dito na wala pang mga kuryente. Ayun, mahaba-haba na. Ayun na, oh. Dami na, oh. So, biglang na-surprise ako at natuwa ako dahil sa wakas, malapit nang magkakuryente yung mga nare-relocate dito sa Naic View. Yan, oh, dito sa kabila at dito. Parang ang tagal na. <laughs> Ang tagal na natin hindi napunta dito kasi sinimento na rin nila ito rito sa dulo. Akala ko ginawa na nila ng tulay papunta doon sa kabila, papunta dyan sa halang, oh. Ilog to dito eh. So yan, may mga poste, oh. Ayun, oh, ayos na, oh. Ang galing, oh. Wow. So ayan, oh.
Ilog to, ang tarik. Grabe. So, yun lang, ang problema lang nito, pagka umuulan, so mag-i-erode yung lupa niyan, mangyayari nito, well, maaaring masira ito. Dapat meron silang, tawag dito, preventive measure na gagawin dito para hindi masira itong kalsada na to. Kasi kapag inulan yan, so siyempre magla-landslide yan, no? So sayang, no? So dapat lagyan nila ng support na hindi mag-landslide yung lupa at para hindi masira itong kalsada na itinayo nila o ginawa nila rito. So ayan, ilog na yan doon, no? Okay, so yun. Punta naman natin sa ano na, 105 tsaka 113 sa dulo ito, sa bandang dulo. Paano ata sila ng tubig, oh? Kabilado, no? Ayan, oh, mga poste na, oh. Ah, galing. So ayun, oh, kikita nyo, oh. Mga nilagyan na ng mga poste sa wakas. Magkakakuryente na kayo. Sana naman, no? Okay.